Kami ay nagbablog.
Yung
Ganyan lang pala ito. Gray lang kulay tapos i-sprayhan lang ng batik-batik.
lalagyan po yan. Itim at saka puti.
Iwawasik-wasik laang. Madali gang kuyang matuyo nga iyan.
Saglit. Yan, tuyo na. Katulad yan, tuyo na yan. Ayan, tatlo, tuyo na. Basta mahanginan lang kasi itong pintura na tutuyo agad.
Mga dali nga kuya iyan. Ibigay nyo na ng ganyan. Pareho din na para sa San Juan eh. Kami nga kadaming nadaanan kuya.
Hindi.
Eh, dito nga sinabi ng kapatid ko na.
Oo, yung pong San Juan, kami din po nagdi-deliver. Kaya pagka ganito, may bibili niyo doon, 500, 50, gano'n.
Meron ga rin eh, ay black ay mas gusto ko yung gray. Ari ang finished product ng gray.